Nakakatuwa, Kim Chiu handang maging ina para sa lalaking anak ni Paulo Avelino. Sa isang hindi inaasahang balita, ipinahayag ng aktres na si Kim Chiu ang kanyang kahandaan na maging ina para sa anak ni Paulo Avelino. Ang kanilang anak na lalaki ay naging usap-usapan sa social media. Ayon kay Kim, handa siyang maglaan ng oras at pagmamahal para sa bata. Hindi niya inaasahan na magiging ganito ang takbo ng kanilang buhay. Sinabi rin ni Kim na susuportahan niya si Paulo sa lahat ng paraan. Sa kabila ng mga intriga, nananatiling matatag ang relasyon ng dalawa. Tinuturing nilang biyaya ang kanilang anak. Pinasalamatan din nila ang kanilang mga tagahanga sa walang sawang suporta. Ang kanilang kwento ay patuloy na nagdudulot ng inspirasyon sa marami.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.